Ang kalusugan ay isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng ating buhay. Ang pagkakaroon ng malusog na pamumuhay ay nagbibigay sa atin ng enerhiya, kasiyahan at kakayahang harapin ang mga hamon ng araw-araw. Gayunpaman, may mga pagkakataon na hindi natin namamalayan na hindi na pala tayo nasa maayos na kalagayan. Narito ang mga sampung senyales na nagpapahiwatig na hindi na tayo healthy. Una, pagod na pagod palagi. Ang, patul- ang patuloy na pakiramdam ng matinding pagkapagod kahit sapat ang tulog ay maaaring tanda ng kakulangan sa nutrisyon, stress o sakit. Pangalawa, madalas na sakit ng ulo. Ang madalas na pagsakit ng ulo ay maaaring dulot ng dehydration, poor diet o kakulangan sa pahinga. Pangatlo, kawalan ng gana sa pagkain. Ang pagkawala ng gana sa pagkain ay maaaring indikasyon ng problema sa kalusugan ng kaisipan o pisikal na karamdaman. Pang-apat, biglang pagbabago sa timbang. Ang mabilis na pagtaas o pagbaba ng timbang ng walang malinaw na dahilan ay maaaring senyales ng hormonal imbalance o metabolic disorder. Panglima, madalas na sipon o trangkaso. Ang madalas na pagkakasakit ay maaaring indikasyon ng mahina na immune system. Pang-anim, hirap sa pagtulog. Ang insomnia o iba pang problema sa pagtulog ay maaaring sanhi ng stress, anxiety o depression. Pangpito, problema sa balat. Ang pagkakaroon ng acne, rashes o iba pang condition sa balat ay maaaring tulad ng poor diet, allergies o iba pang problema sa kalusugan. Pangwalo, hirap sa paghinga. Ang madalas na hingal kahit sa simpleng aktibidad ay maaaring senyales ng problema sa puso o baga. Pangsiyam, kawalan ng sigla o interes sa mga gawain. Ang patuloy na kawalan ng interes sa mga bagay na dati mong kinagigiliwan ay maaaring indikasyon ng depression. Pangsampo, madalas na pagsakit ng tiyan. Ang madalas na pananakit ng tiyan, kabag o pagtatai ay maaaring indikasyon ng digestive disorders. Ang mga nabanggit na senyales ay maaaring sintomas ng mas malalim na problema sa kalusugan. Mahalagang pakinggan ang ating katawan at bigyan ito ng sapat na pansin. Kung nararanasan ang isa sa mga higit o higit pa sa mga senyales na ito, mas mabuting kumonsulta agad sa iyong professional na tagapagbigay ng serbisyong pangkalusugan o doktor upang masuri at mabigyan ng tamang lunas. Ang pag-aalaga sa ating kalusugan o katawan ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kabuuang kalusugan at kagalingan. Maraming salamat po.